Hey, Kuya Inday, Ihaw Gaming.
Yan guys, ganito talaga buhay sa probinsya. Dito ka sa probinsya, lahat na gusto mong gawing paapoy, yung mga kahoy na tuyo, lalo na ngayon.
Simple lang.
Yung simple, yung tuyo nga na kahoy, tapos pag tag-ulan, tulad ng tagtuyo, siyempre may kubo ka na niyan. Tapos may mga iniimbak ka na ng mga kahoy. Pero ako guys, wala akong kubo at wala akong kahoy, nanghihingi lang ng kapitbahay.
Yan, pulot, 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 pulot lang, ano.
Ano lang, ano
So, ang gagawin namin ngayon kasi guys, may mga naglaban-laban kasi kanina. Hindi ako dun sa sumugal.
Di ka sure.
Ano lang, yung mga namatay na manok, eh, lulutuin namin, sayang kasi. So, gawin namin ng sabaw, Kuya Inday nyo. Ayan, oh.
Tamang pag-aapoy.
Paringas.
Tamang pag-uusok, tapos sabaw na mainit.
Yan!
May halong laman, inuman. Smooth.
<laughs> Palahubog. <laughs> Kuya Inday, oh.
So, dito pala ngayon sa barangay namin, Barangay Malo. Kaya sabi ko sa kanya, punta ka lang dito, kung nandito lang si Kuya Inday.
Yan. Babalik kami dito, pre. Promise. Kasama ko sila, ano, Kuya Mike. Napakasimple ng buhay dito, pre. No? Ganito lang tayo, ganito lang dati nung walang cellphone eh.